Sakto ba?
Siya.
Mahal ba ito, spring?
Gano'n din pataas.
Kaya ganun.
Gagalaw-galaw to.
Nagalaw. Ano? Nanginginig. Yung kotse yun. Ano ba to? Speaker din ba to?
Oh, speaker yun.
Pa, nag-sin. Tignan ko ba pag nag-sin na si mama?
Kausap ko na, di ba?
Nakausap na ba?
Sa sinabi mo, OTW na tayo.
Oo.
Sakto alas 6 ka umalis dyan. Hindi yung 6:20, 6:20 ka aalis.
Siya si mama?
Oo.
Mabibilhin natin barbecue ulit.
Hindi ko alam, basta luto lang daw bibili.
Lulutuin o luto na? Pa. Pa.
Ha?
Lulutuin, luto na.
Ano yan?
Iba-blur mo yung mga ano dyan, oh. License plate.
Kaya mo sila.
Ako sila.
Ko naman sila,
Yung atin yung blur mo.
ba't ko naman sila blabber? Eh, tawag dito eh, nasa kalsada sila. Ano may tinatago nila?
Ha?
Ano may tinatago nila?
Hindi mo alam, baka nagtatago sila. <laughs>
<laughs>
Mga may naghahanap sa kanila, nahanap yung license plate.
Yung sinasabi ko sa iyo, export, ano, Eco Sport, ayan o.
Ha? Ano yan?
Eco Sport yan, ano.
Ano?
Eco Sport.
Ano yun?
Ano, tawag dito, Ford.
Pork?
Ford.
Yan o, Jollibee.
Yan ang gusto mo, Jollibee.
Baka na-cancel your order.
Ano?
Baka na-cancel your order.
Mama, yung mga makakancel yung order na yun.
Kukunin ko yan. Pag na-cancel, sayang.
<laughs>
Binayaran, hindi naman, ayaw naman kunin.
Tawag dito,
I-cut out mo yun. <laughs> Mababalation ka na naman.
Ha? Alin yung bulbul? <laughs> Dinig ba tayo?
Oo, syempre, <laughs> nag-uusap tayo in this and Dairy Queen? May Dairy Queen na kaya dito?
Oh.
Hindi ko,